Hi guys! Today, samahan niyo ko pumunta sa sauna at explore natin ang sauna. Today is sauna day. After surviving five days of stress, pressure, and near mental breakdowns, welcome to my version of therapy. Init ang ulo ko, so sinabayan ko na lang ng sauna. Now, this is the peace I've been fighting for. Nag-chill ako para hindi ako ma-choke sa life. Life's been draining, so I recharged like a boss. Sometimes the strongest thing you can do is rest. Today, I choose peace, steam, and ice. So, this is the reminders of life today ni Doctor Love Love. You are allowed to pause or rest, but never give up. Diba sabi nga, pwede magpahinga, pero bawal sumuko. Kailangan, laban pa rin sa buhay. Kahit ano man yan, kahit ano man ang pinagdadaanan nyo. Laban lang, chill, pwede tayo magpahinga, mag-chill muna tayo. Chill lang yan, kamukha niya, labas tayo. Punta tayong sauna like that so that you can release your stress. So, ayan. Uy, bihis na. Ayan, like that. Yan yung jacuzzi. I'm sure pag pumunta kayo dyan, marerelax din kayo kagaya ko. So, yan yung ice pool na paborito ko dyan. Magbabad lang kayo dyan. So, kung mainit ang ulo nyo, babad nyo lang yung ulo nyo dyan. So, mawawala yung init ng ulo nyo. Diba, guys? So, after that, here I am. No stress na, diba? So, tomorrow is another day. So, thank you guys sa pagsama sa akin sa sauna at pag-chill. Love you all. Bye. Oh.